Ito ay pa-birthday sa iyo ni Ate Gemma at Kuya Roy.
Oh, salamat, maraming salamat. Ate Gemma, Kuya Roy.
Ito yung pa-birthday namin ah.
Salamat. Sino eh? Ano mag-asawa?
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ngayon ay papunta po sa palengke at kami po ay bibili at magpapa-boneless na rin po ng bangus. Dahil si Ate Gemma po ay nagpapaluto sa atin ng inihaw na bangus. Yun po ay para po sa gaganaping birthday celebration po ni Tatay Dondon. Salamat po Ate Gemma at Kuya Roy. More blessings pa sa inyo at sana'y lagi po kayong pagpalain ni Lord. Nandito na po kami ni Bossing sa bayan. Kami po ay papunta na sa palengke. Kami po ay doon bibili ng bangus sa dinadalhan po ni Bossing ng timba. Ah. Magkano po ang kilo ng bangus? three twenty daw, Bossing. Pili na ikaw, ha? Pili ka na. Papabone.
Mga ilang piraso isang kilo nito?
Kapag ka po boneless ay magkano po? Ah, ah sige po. Ganang one K na po ang bibilhin po naming bangus. Magkano po yung sa amin? nine hundred forty daw po yung sa amin. Bali, ilang pirasong bangus yun, Bossing?
Lima.
Lima. Mamaya na lang po namin babalikan. Pagkuha po ni Bossing ng ano ah, ng timba ah, na pagkain po ng alimango. Tara, tatay bibili naman ng kamatis. Na dito naman po kami ni Bossing sa bilihan ng mga gulay. At bibili po tayo ng kamatis, sibuyas, yung pampalaman po natin doon sa ating iihawing bangus.
May itlog na maalat kayo? Ah, wala. Nakuha na po si Bossing ng kamatis. Tayo may may silihan eh. Siling green. Ah, ito na po yung mga bangus na binili po natin sa bayan. At ito po ay binoneless na rin. Kinuha po ni Bossing ito. Lalagyan po natin ng Knorr, ah, ng chicken, chicken powder. Meron din po ditong Goya adobo. Lalagyan din po natin. Dagdag pampalasa po ito. Ah, ito na po yung ipapalaman natin. Bali, ito po ay mayroong sibuyas, kamatis, siling green. Lalagyan po natin ng kaunting paminta. At lagyan din po natin ng kaunting toyo. Yan. Si Bossing po naiinip na sa akin. Ako'y tutulungan na daw. Tanggalin ko na muna ito. At si Bossing po may lakad. Kaya po ako inaapura.
Ito lang ating point.
Ayan, akin pong lalamasin lang po itong mga ano ah. Paghahalo-haluin po itong mga ingredients. At ilalagay na rin po natin dito sa ating bangus. Papalaman na na po natin. Ito lang muna po pinapalapit ng mga balutin.
Ano natin ito?
Wow. Lalagyan po natin ng itlog na maalat.
Yung kabako lang nilagyan.
Itong kabakla ang lalagyan natin. Ayan, at ito na po yung ating mga bangus na nalagyan na po natin ng palaman. At ito po ay atin ng babalutin sa aluminum foil para po maihaw na.
Ayan, nabalot na po namin ni Bossing ito pong mga bangus. Si Bossing po ay nagdidikit na po ng apoy. Mabilis pong magningas yung uling. At ginamitan po ni Bossing ng ano ah.
Do.
Oo, yan yung kay Teo yung ginagamit. Ikakalat lang po ni Bossing. Para pag isinaklang ay mabilis maluto. Ah. Okay na yan, napakaningas na Bossing.
Yan atin ang iihaw ang ating
Thank you po ulit kay Ma'am Judy at Ma'am Joanne din sa aming ihawan. Talagang gamit na gamit po.
thank, thank you rin kay Ate Gemma, kay Kuya Roy, sa kay Kuya.
Salamat din po kay Ate Gemma, kay Kuya Roy. At yan naman pong iniihaw natin ay galing po sa kanila. Para po sa birthday po ni Tatay. Wow.
Pag maliligo na.
Ikaw.
Much, much, much later.
Atin na pong bibilihin. Ako'y mabango na.
Mabango na po agad ang amoy ng inihaw ni Bossing.
Meanwhile.
Si Teo po ay nagising na. Bayon po at nakaupo na. Pupuntahan ko na po sa taas. Bah, nahiga uli. Pupuntahan ko na po sa taas. Hello! <laughs> Naramdaman agad ang pagpasok ng lola. Hello! Maganda naman ang gising po na yan. Napakaganda ng gising. At nakangiti, nakangiti agad. <laughs> Halika na, mahal ko. Halika na, wala si Mama. Sinusundo si Tita Kim. Halika na rito. Ganda naman ang gising ng binata ko. Halika na. Eh, eh, bait na bait lang naman po na ito pag nagising. Wala pong kaiyak-iyak. Smile muna ikaw sa kanila. Hi! Bagong gising po ako. Ayan po, kami na dito na sa terrace. At aabangan po namin dito ang pagdating po ni Tita. Sabi mo nga, Teo, Tita. Excited ka na bagang makita ang Tita? Tita Kim? Sino nadating? Naramdaman na. Naramdaman na. Sino kaya nadating?
Aba, hindi ko na mabuksan na. Sino yun, mahal ko?
Sino yun?
<laughs> Sino yun? <laughs>
Tita, parang mas excited sa iyo. Baka nahihiya.
Sino yun, mahal? Buhatin mo, Nini. Buhatin mo.
Oh, ito. Ito ano? Ito ah. Ah! Mas excited sa Andok's. Mas excited.
Doon pala excited sa Andok's.
Oh my God. Kiss tita. Kiss. Opo, sino yun? Mahal. Ano kay mabigat? Oo.
At si Nini Boy, pagkadating ay online class po agad. Si Milot naman po at saka si Bal ay gumagawa po ng clubhouse sandwich. Wow.
May lagayan ka pa?
Kakatakam.
Sa ibabaw. Kahit
At update po dun sa ating bangus. Ito po ay naluto na at inilagay ko na muna po dito sa isang bilao.
Pante,
Ayan po. Si Bossing lang po ay nasa fish pond at nagpapakain na po ng mga alimango. Pagdating po niya ay dadalhin na po natin ito kay tatay. And thank you so much po ulit kay Ate Gemma at kay Kuya Roy Musni. Dito po sa mga inihaw na bangus para po kay tatay. Kami po ay bumili na lang sa bayan gawa ng nung pong nakaraan na sila po ay nagpaluto rin sa akin ng bangus. Ay kami po ay nanghuli sa fish pond tapos pinaboneless na lang po namin sa bayan. Mahirap po palang i-boneless kapag ka po sariwa ang isda kapag kahuhuli.
Oh.
Kaya kami po ay bumili na lang ni Bossing sa bayan. Yan, salamat po ulit, Ate Gemma at Kuya Roy. Lagi po kayong mag-iingat diyan. Salamat po. Ayan po si Bossing at kadadating galing palaisdaan. At nagpakain nga po ng mga alimango. Bossing, at bigay na natin ang inihaw na bangus na galing kay paluto ni na Ate Gemma at Kuya Roy. At ito nga pala ay pa-birthday nata sa tatay. Ikaw na lang din ang mag-abot.
Okay.
Sige, kata.
Iinit nila. Ah, mabawin kitang bilao. Parang mainit pa naman ang ilalim.
Oh,
Tara! Sila niluto.
baka ayusin mo, Bossing. Baka mataktak.
Ah, wala naman si tatay pala.
Nadiyan ang baga, ang tatay.
Narito ba lolo? Pilipin. Ha? Ha? Ha, tatay? Tatay!
Eh, baka nasa kwarto na. Uwi na yun. Akiyatin mo na ng mga
Tataas oo. Ha?
Ate,
Tatay! Tatay!
Sabi mo, galing ka na Ate Gemma. Paluto. Aakyat pa tayo. Antayin mo na lang.
Teka, sige po.
Ah, <laughs> naabot lang po
Yan
Oh, ito ay...
ni Emil itong bangus na paluto po ni Ate Gemma.
Alam mo kung ano yung galing. Hindi man naman.
Ay, sa iyo,
Ay, hindi ma, hindi. Mahirap ng bunlis, nahihirapan mag-bunlis yung kuwan.
Ay, di sa bayan mo bilis.
Tatay po yung nasa itaas daw.
Naku, ito yun.
Nasa si Turong ko? Ah, si Galong.
Ay, naroon sa itaas. Sa taas.
Kaya magpunta roon.
Patayin mo muna yung ayos natin.
Pagpawis-pawis na.
Nasa si Turong ko?
Tapos sa taas.
Ano ba bakit?
Ay, bakit lawlaw na yan?
Oh.
Lawlaw.
Ito daw yung pa-birthday sa iyo ni Ate Gemma at Kuya Roy.
Hey. Oh, salamat, maraming salamat. Ate Gemma, Kuya Roy.
At bukod doon, ay ito yung pa-birthday namin ah.
Iya. <laughs>
Salamat. Sino eh? Sino mag-asawa?
Sige po. Ah. Happy birthday po. Ah.